Magandang umaga po mga idol. Ito na po tayo, gawa tayo ng bushing ng Nissan Urvan. Baklas kabit. Yan. Ito nga pala idol yung ating tinanggal. At ito naman idol ang ating gagawin, bushing. Kung gusto nyo pong mapanood mga idol ang ating paggawa, eh, samahan nyo, samahan nyo po ako mga idol sa ating paghiwa. Ayan na mga idol, at hiwain na natin. Asa muna tayo mga idol. Ito na mga idol. At atin ang slicein. Kung maliit ang bushing idol, kailangan may gulong tayong ganito para hindi ganun trabaho. Ito na mga idol, ha. Putulin natin ito. Kuha muna tayo ng dalawang piraso mga idol para makita nyo. Para hindi ano mahaba ang ating video mga idol. Pa natin itong bilogin. At ito na mga idol, at habaan natin konti yung bushing natin idol para pag hinigpitan, mapipres pa yung guma para lalong matibay. Kasi itong habaan natin ito mga idol. Yung dati niya kasi idol hanggang dito lang. Pantay lang yan dyan. Nissan Urvan nga pala mga idol ang ating gagawin. Ayan siya mga idol ang ating papalitan ng bushing. Ayan. Lahat yan ng idol, mga idol sa ano likod. Lahat ng bushing. At may gawa na tayo ay hasa muna tayo idol. Mga idol, pangalawa. Baklas kabit mga idol. At di na gaano tayo nahirapan mga idol dahil mayroon tayong taga katulong, taga-tanggal. Kasi medyo masakit idol ang ating mga siko. Kakapwersa maghiwa. Kasi naabot tayo mga idol ng gabi. Ay mga idol, at butasan na natin yan. Ito pala idol mga yari ko. Yan. Kakabit lang yan.
Yan mga idol, at hindi siya pantay, dinadaya natin ang busin niya mga idol. Mga idol, lagyan natin ng lock, bilogin natin ng konti. Medyo pasensya na mga idol at maingay din yung kabila natin. Kapitbahay natin. May shop din kasi mga idol, nag-grinder sila. Ito naman tayo idol, paggawa ng ganito idol eh, hindi ko naman pinapantay ang butas niyan, basta molye. Sigurado yan idol na pag nakita nyo mga gawa ko, hindi pantay ang butas. Kasi dinadaya ko yan mga idol. Para lalong matibay yung ating gawa. Kanya-kanya lang din idol. Lahat ng mambubusing eh, kanya-kanya mga diskarte. Kaya kung alin talaga yung matibay, yun lang ating gawin. Gagawaan pa natin ng stopper yan mga idol. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. At siyempre maraming maraming salamat mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Hmm? Hindi po dahil sa inyo mga idol eh, hindi tayo makilala pa unti-unti sa larangan ng Facebook. Kaya walang katapusang pasasalamat mga idol. Mga idol, at konting bawas lang to para makita nyo mga idol pagkabit natin. Gawaan ko pala yan mga idol ng ano, stopper. Kasi kinakargahan ng mabigat kaya lagyan natin ng stopper mga idol. Mga idol, at kunting bawas na lang. Ito na mga idol, kabit na natin sa pinaka tornilyo niya. Dito pala ako idol nagkakabit sa ano. Inuuna ko dito sa tornilyuhan. At dinadaya ko yan. Mga idol ang isa.
Yan. At gagawa naman tayo mga idol ng stopper dito. Ito mga idol ang gawin nating stopper. Pinaka ano doon sa gitna. At may dumating na naman idol na customer. Magawa lang. Ito idol ang papagawa niya. Gawa na rin natin mga idol, oh. Anim na taon na. Kung hindi pa nababad sa langis mga idol, eh, hindi pa masisira ito. Anim na taon na mga idol. Nababad lang siya kaya nasira ng ganito. Siya mga idol, at mamaya ko na gagawin yan. Lalagyan natin tulak mga idol. Dito yan mga idol. Para matagal masira ang bushing. Mga idol. Para hindi siya malaglag. Mga idol, kabila naman lagyan natin ng lock. Ayan mga idol, kabit na natin. Ito na mga idol, kabit na natin. Marami pa tayong gagawin. Maso pala. Tapos, siya mga idol, at kabit na. Tingnan natin yung stopper. Yan, ito na mga idol, higpitan na natin. Para makita nyo idol yung ating finished product. Ayan, yan na mga idol ang ating finished product. Yan. Pakipollow naman po mga idol ang ating video at pakishare na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat. Yan, yan ang malaking bagay mga idol pagka mahaba yung bushing natin. Ito naging washer. Yan. Habang inihigpitan natin yan mga idol, napipres pa. Ayan, kaya ang tibay niyan idol eh, halos doble. Tibay niyan. Yan, yan lamang po mga idol. Bye-bye.